Oh, ayan, okay na.
Oh, ano na naman itong dinala mo na to?
Kaso may ilaw. Ayan guys, dumating na yung hinihintay ko. Ito na.
Ano to? Sige nga, buksan mo na, buksan mo na.
Oh.
Buksan mo.
Si Mama ang nag-receive nito eh. Uh, bubuksan natin ngayon.
Ano nga to? Eh, ayokong ano eh. Sige.
Cellphone to, cellphone. Sa Carrefour ko in-order.
Sige nga, buksan mo.
Online na kasi wala akong time maggala. So ito. Binuksan na niya eh kasi chinek daw niya kung tama ba yung natanggap namin. So ito siya. Ayan. Okay?
Reveal the price.
Ah.
Reveal the price.
Ito. Huwag na ipakita ko magkano. Basta medyo mabigat siya sa bulsa.
Wow.
Hindi ako marunong magbukas nito, ma eh.
O, iPhone daw.
Mm.
Anong iPhone to? Yan.
iPhone fifteen Pro. Ayoko kasi nung Pro Max kasi masyado siyang malaki. So, Pro lang yung pinili ko.
O, paano to? Bubuksan na natin.
Okay na sa akin yan.
Kasi pagka, ano, ano tong, ano tong two fifty-six na yan?
two fifty-six G B.
Ano yun? So, pwede na buksan.
Ah, uh, pwede na.
Baka ito'y ano, ha?
Buksan mo na.
O, bubuksan daw dito. O, meron dito ano.
Ayan. So, yan yung binili ko para sa sarili ko this year. Sana swertihin ngayong year na to.
Swertehin yan.
Yan.
Bubuksan. Siswertehin to. O, ikaw na. Nabuksan ko na. Ikaw naman yung iba. Mm.
Yan. So, ito. Paano ko malalaman kung...
Wow! Baka malaglag. Wow!
Wow! Ayan, no?
Wow! Ang ganda! Wow! Wow naman!
Ba't nandiyan ka?
<laughs> Ano na, ang ganda.
<laughs> May manonood kami sa taas, oh. Paano mo malalaman kung legit?
Ano yan?
Yan o.
Oh.
Ayan, ang ganda naman.
Naman ako marunong mag-ano nito.
Ako, nakakatuwa naman ang anak niya.
Oh. Mm.
Bakit ito ganito?
Mm. Paano mo malalaman kung iPhone talaga?
So, ang, so, ang kasama lang pala ay,
Mm.
ang kasama niya ay yung cable niya.
Ganyan, oh. Mm.
Bakit ganito ang cable niya? Ala, anak, parang type C. Bakit iba ka iba?
Oh, type C nga yan.
Type C nga.
Type C lang siya. Hindi siya yung kagaya ng charger na ano.
Mm.
So, tapos, wala lang.
Yan.
Yun lang kasama. Walang headset.
Galawang buhay yan. <laughs>
Dalawa ang buhayan. Isa lang.
Mm.
O, sige, buhayin mo.
Baka wala pang charge.
Hindi.
Ang gagamitin mo yung charger to.
May charge yan.
Mm.
Anong spec niya?
Why?
Buhay nyo.
Anong spec niyan?
Yan. two fifty-six G B lang naman ang gusto ko.
Tapos, anong, ano nga, ano yung, baka malaglag naman.
iPhone fifteen Pro. Ito, buksan mo.
Nabundok na.
Wala, wala na ito. Ayan na, nabuksan na siya. O, apple nga.
Yan.
Kinagat ni Adan yung apple na kapoy. Ano, oh, yan, oh.
<laughs> Mm.
Kaya apple siya, oh. <laughs> Ayan, nabili ng aking anak ko.
Okay?
Diyos ko po, kaawa na.
Mm. Mm, ayan. Oh, abay, Apple nga.
Oh, hello daw. Ayan.
Nag-hello na si, ano, ayan.
Sige nga. Anong, ilang inch yan?
six point one.
six point one.
Ayos yan, tama. Huwag mo ilalagay sa bulsa mo.
Okay na rin kaso bibilan pa natin siya ng ano, ng protect.
Huwag mo ni, ito, mahilig kasi maglagay sa bulsa.
Mm-mm.
Inuupuan ang iPhone.
Di ba?
Okay?
Mm.
Install, ana.
Ayan, so yung pag-i-install, hindi ko yan alam.
Yan yung install.
Si Mama na bahala dyan.
Ang pag-i-install niyan, hindi, hindi, meron na to.
Ayan.
May nakalagay na to.
So may nakita, may nakita siyang isa pa eh, yung iPhone fourteen Pro Max siya.
Okay na yan.
fourteen lang siya. Ah, Pro. iPhone fourteen Pro. Pero one terabyte siya. Gustong-gusto ni Mama yon. Kaya lang, naunahan kami.
Mas maganda yung one terabyte kasi malaki ang ano nun, storage noon.
Mm, nabili na kasi. Sino bang bumili? <laughs> Sino bang bumili nun?
Alin yan?
<laughs> Itong kay Mama.
Really?
Akala niya, ako lang ang meron.
Meron?
Yes! So, buksan mo naman. <laughs>
Ay, ano yung gusto ko yung ako'y magbibidyo ng akin.
Naunahan niya ako. Akala.
Ano naman, ano ko ako'y magbibidyo ng akin. <laughs> Ay, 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 meron din ako.
Oh, videoan mo daw si Mama, oh. <laughs>
Kaya magbabawi ka sa akin.
Ay, ayos natin yan.
Uy, dali.
Mm. Oh.
Ang ang aking anak. Ay, nasa na hinihila?
Oh, ito yung sa kanya. So, ayan, bukas na lang daw siya mag-unbox.
Bukas ko na yan, box kasi ano ko sa YouTube.
Oo.
Uy, uy, uy.
Ano daw niya sa YouTube na.
<laughs> May pang-edit na ako.
Okay?
Ah, mamaya na pala kapag hindi na ginagamit yung iPhone.
Ah.
May pang-edit na ako.
Okay. So, bukas, ah, hindi. I-edit na lang niya yung video. Siya nang bahala bukas.
Unbox nyo na yan.
I-edit ko to.
Okay?
Baka mamaya iba na.
Bye!
Sasampalin kitang
<laughs>
Hello guys, good evening. Nagkakagulo kami mag-ina kasi kanina, nag-unbox siya ng ano, nung kanyang, nasaan to?
Ibaba mo na konti.
Nung kanyang, ano, sabi, ito pa rin sinasabi sa akin na may malaki daw akong i-unbox. Malaki ba to? Maliit nga yung ano. Ito, kanyang binili na iPhone fifteen. Anong tawag dito na?
iPhone fifteen Pro. two fifty-six
iPhone fifteen Pro, two fifty-six.
G B.
Diyos ko po, napakamahal ng pagkakabili ng batang ito. Ewan ko sa kanya, bahala siya. Sabi niya, mamaya ma, magbihis ka at mag-ano. Ba't ako magbibihis? Ano kakala mo, may parting aatinan. Ngayon, sabi niya, i-unbox daw. Sabi ko, sige, i-unbox natin. Kaya lang siya inag-video ng kanya. Sabi ko, eh, akala ko naman siya lang yung mag-a-unbox. Ngayon, mamaya may inabot din siya sa akin. Ito yung i-unbox ko. Kanya iPhone fifteen Pro.
Oo.
May i-unbox din daw ako na Carrefour. Baka ito'y ano lang. Baka ito'y ano ha, prank. Hindi ito prank ha. O, paano, i-unbox daw natin guys. Tingnan natin. Samahan niyo ako sa pag-unbox ng regalo ng anak ko na ano. Baka ito'y prank, patay kayo sa akin <laughs> dalawa.
Sana, headset.
Hindi na.
Jay, paano natin i-ano?
Sana lang.
Dali, ikaw, i-ano mo din. Ito yung manugang ko, oh.
Ere, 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 ere. Ito, ito. Sana lang.
Yan.
Ito lang. Slash nyo lang to.
Ah, ito. Ito daw, ito lang daw, oh. Ito yung pag pagsanungang matanda.
Ito ko chilyo.
Oh, ayan. Baka naman makutsilyo si Tintin.
Oo, yan. English.
Unbox natin, guys, ha?
English.
Ito na. Sige na.
Kung ano to.
Ito?
Dito ka eh.
Oh.
Continue.
Unbox lang natin.
Ano ito?
Continue mo na. Sakto lang naman sa'yo yan.
Appearance.
Lalaki yan. Lalaki yung kanya.
Oh.
Ayan. O, Jay, baka makadali pa yung kutsilyo natin. Diyan lang.
Set up without another device. Set up without another device.
Without?
Oh.
Without another, oo.
Mm-mm.
Yan.
O, eto na guys, i-unbox na natin. Yaran. Tintin, tingnan mo bakit ganito walang laman.
Okay na to.
<laughs>
Look.
Hindi.
Look.
Eto na guys, meron na. Ang akin may kahon ng Carrefour.
Set up
Doon kasi siya nagbili sa online. Pero mas mahal tong binili niya sa akin. Nasa resibo nito, anak?
Mm.
Hanap pa ng resibo.
zero five five
Nasa resibo. Eto na siya. Ay, iPhone.
two four four six four six five
Huy, anak, ano to?
four six five.
iPhone fourteen Pro also.
iPhone fourteen Pro na mayroon siyang one terabyte na storage. Ito yung ginagamit ng mga gumagawa ng mga short film. Ito guys, legit yan. So, buksan ko na. Ikaw na magbukas, anak.
Oh, syempre. Ikaw na sa'yo yan eh.
Bigay ng aking anak. Sabi ko, wag mo na akong re-regaluhan sa birthday ko. Tama na to.
Ah.
Sobra-sobra na. Ito na. Buksan ko na guys, oh.
Set up.
Set up for myself.
Ala.
Mayroon na tayong pang-vlogs guys na napakalaki.
Set up later.
Bubuksan ko na. iPhone fourteen.
Ba't wala yung ganun?
Anong, ayan anak, ang ganda! Agay! Agay, hindi siya type C.
Kaya siya, kaya po siya gold kasi syempre pang donya, no?
Pandoy niya. <laughs>
<laughs> Para pampaswerte. Pampaswerte.
Yan na, iPhone ano to? fourteen? Asa kasi ang resibo? <laughs> Ito yung catalog niya guys. Siyempre, meron siya nung pinaka ano, ito yung kanyang charging ano, cable.
Wag na, hindi na ano. Email or phone number.
Tapos ito yung kanyang ano.
Email mong ginagamit.
Open na natin guys yung pina-unbox niya. Jaran! O Jay, dali tingnan mo.
Ang ganda naman.
Ikaw ang magbukas, Jay.
Kaya naman, bukas.
Ang sa'yo ay ano, black, ang sa akin ay gold. Yung side niya. Pang-vlog lang naman.
Ah, mas, mas, mas maganda pala yung fourteen, oh. Mas magandang, ano.
Naku, wag mo nang...
Create a free Apple I D.
Yan. Gusto mo siya up later upset.
Ngayon, ayan na siya guys.
Ay, dito pala.
Ito yung pinakamahal na regalo niya sa akin. five thousand something. Dahil ito yung ano. Ang inano niya, yung latest na ano, ano, six thousand?
six thousand yan. Hmm.
six thousand pala daw guys, sorry. six thousand ang bili niya. Dirham sa dirham. So, i-multiply mo sa, magkano ang ano, D J?
fifteen.
Sa six thousand dirhams, magkano?
fifteen.
Ha? Times fifteen. So, magkano yung six thousand?
Abuti lang na, nasa ninety-eight thousand.
Kulang-kulang more, less than?
Oo.
Ano? Naku, lagyan mo ito nung ano.
ninety thousand.
ninety thousand pesos?
Uh,
Yun, ninety thousand pesos. Yun yung regalo niya sa akin. Wala, wala na akong hingin pa. <laughs>
ninety-one thousand eh, seven hundred.
ninety-one thousand seven hundred pesos. Kasi six thousand ang pagkakabili niya nito. Yun sa'yo, magkano? Patingin nga.
Mura lang to sa akin. Nasa four, five, five thousand lang.
Dahil naawa siya sa akin kasi daw malabo na daw yung cellphone kung ano. Sabi ko kahit yun ay antik na, yun ay napaka memorable yung aking anong yun. So ito, yun na.
Bubuksan niya na, oh. Ang ganda ng kulay, oh.
Maliit lang siya. Nakakahinayang gamitin. Parang ayokong <laughs> gamitin.
Uh, iPhone four, iPhone fourteen siya, pero one terabyte kasi.
one terabyte. Ang pagkakaiba kasi ng G B, ah, uh, kung ano lang yung ano, no, pero ang one terabyte, kahit, ito nga yung ginagamit noong mga nag-ano, ng mga nag, nagagawa ng short film,
Oo.
Ang one terabyte, yun ang double ng two five six.
guys. Kaya, doble ng two five six, more than that ang alam ko. Kasi ang ginagamit ko na hard disk, yung ganon.
Hindi. Kaya one terabyte nga lang. Hmm.
Ang ginagamit ko na hard disk, pagka nag, uh, nag,
Ano siya? Ah, five twelve pala.
ha?
Ng five twelve.
Anong five twelve?
Ng five hundred twelve megabytes.
Megabytes.
one thousand megabytes kasi yan, kaya one terabyte.
Ayun. So, ang ginagamit ko kasing hard disk is two terabyte. Ay, sobra-sobrang, ano na, sobra-sobrang, sobra-sobrang film or movie or mga video ang mailalagay. So, one thing, titingnan natin to pag ano.
Set upan mo na lang ng bago yan.
Oo. So, anyway guys, ito yung aking na-receive na regalo na hindi ko makakalimutan. Thank you, anak. <laughs> Ayan. Ayan. And then, marami siya na iregalo sa akin. Kaya nakita niyo unboxing ko nung isang araw. Meron pa siyang fifty-five thousand na ibinigay sa akin. Na yun yung career ko daw. Career. Sige, fifty-five thousand. O yan. Siya yung ano. Kasi yung binili niya sa akin tapalodo, <laughs> hindi kasya. <laughs> Okay guys, thank you so much. Thank you for watching.
Email address eh.
Yan, pag may anak kayo, ayan, ganyan. Huwag kayong manghihingi. Hintayin yung bigyan kayo. <laughs> Yan. Okay guys, thank you. Bye-bye.